Hello, mga ka-Health Real Talk! Ngayon, pag-usapan naman natin, pag inatake ng lagnat ang puso, usapang rheumatic heart disease. Magandang araw, mga ka-Health Real Talk. Ako po si Arlene at ngayong araw, isang mahalagang usapin ang tatalakayin natin. Isang sakit na nagsisimula sa simpleng sore throat pero pwedeng mauwi sa atake sa puso. Usapang rheumatic heart disease po tayo. Ano ang rheumatic heart disease o RHD? Ang RHD ay isang komplikasyon ng hindi nagamot na rheumatic fever na kadalasang galing sa simpleng strep throat o tonsillitis, lalo na sa mga bata. Kapag paulit-ulit na nagkakaroon ng impeksyon at hindi naagapan ng antibiotics, tinatamaan ang puso, lalo na ang mga valves. At dito na pumapasok ang rheumatic heart disease. Mga sintomas ng RHD ay minsan hindi agad mapapansin sa simula. Madaling mapagod, hirap sa paghinga, pamamaga ng binti o pamamanas, paulit-ulit na ubo lalo na kapag nakahiga, palpitations o mabilis ang tibok ng puso, history ng lagnat na may kasamang pananakit ng kasukasuan. Sino ang mas madalas tamaan nito? Mga batang edad 5 to 15 years old na hindi naagapan ang strep throat. Mga adult na may history ng rheumatic fever. Yung mga mahina ang access sa healthcare at antibiotics. Mga hindi sumusunod sa gamot na maintenance kung diagnose ka na na may RHD. May lunas ba ito? Wala nang balik kung nasira na ang heart valves. Pero maaaring maiwasan o mapigilan ang paglala kung agad gagamutin ang sore throat na may strep infection, mag-maintain ng regular na antibiotics kung may history ng rheumatic fever, regular na magpa-check up sa cardiologist, sundin ang lifestyle na heart-friendly. Real talk tayo, mga OFWs. Kung may anak ka o pamilya ka sa Pilipinas na laging sinisipon at nilalagnat, huwag pabalewalain. Mas okay ang maagang check-up kesa sa mahabang gamutan. Huwag mo nang hintayin na sana noon ko pa siya pinagamot. Mga ka-Health Real Talk, ang puso hindi lang dapat pinoprotektahan sa pag-ibig. Dapat din itong pinoprotektahan sa impeksyon. Rheumatic heart disease is preventable. Kaya sana wag nang umabot sa punto na buhay na ang nakataya. Ako po si Arlene at ito ang Health Real Talk dahil sa kalusugan, ang kaalaman ay unang lunas. Have a nice day, everyone.